Sa oras nga pala nito, kami ay nagmumotor. Si kuya yung naga-driver at yung sa gitna yung kapatid ko. Pupunta po kami na bundok para kumuha ng mga poste para sa aming bahay. Dumating na nga pala sa bundok pero hindi pa siya bundok. Patag pa siya pero masukal na po. Paglalakad, may nakita kaming bahay ng uhok at nanguha kami ng uok. Si tatay pala yung nanguha niya. Tapos kinuha ko po, sabi ko nga sa mga kapatid ko, gusto ko itong kainin, kaya ko itong kainin. Tapos nung kinain ko, hindi pala na-video ni kuya. Kaya si tatay nakangiti na lang, oh, at si kuya tuwang-tuwa dahil hindi na na-video ni pagkain.
Nangiyak-ngiyak nga ako sa oras na yon kasi nga nasayang nga na ako doon sa video ko na kinain ko talaga yung uok. Pero ito si kuya, panira talaga to. Nakabalik po tayo dito, nandito na po kami sa bundok. Malapit na po kami sa mga poste. Poste pa sa amin kasi tuwar para sa aming bahay. At nandito na nga po kami, pati mga kapatid ko. Ito na nga po yung mga poste. At ibababa na po namin kasi malapit na po yung ulan. May nagkamot pa. Ano ba ito? Marami naninira sa video ko ay. Nandito na lang po, abangan niyo po yung part 2. Bye!